Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral sa social media ang video ni Kim Chiu kung saan mali ang pagkakabigkas niya sa pangalan ng bandang Four of Spades sa guesting ng banda sa It's Showtime. Sa halip na basahin bilang 4, nabasa ito ni Kim bilang IV.
Congratulations, IV of Spades! Palakpakan na!
Sa isang post sa X nitong Sabado, nilinaw ng aktres na honest mistake lang iyon at hindi niya kilala ang banda. “Kung naitama ko yung pangalan nila, may magbabago ba? Mababalik ba sa atin yung ninakaw na tax natin? I think there is much more problem in PH now than this,” aniya. Dagdag pa ni Kim, mas malaki ang mga problema ng bansa kaysa sa ganitong maliit na isyu at hinikayat ang publiko na ituon ang boses sa tunay na laban. Tinuligsa rin niya ang crab mentality ng iba na imbes tulungan ay hinahatak pababa ang kapwa. Tanong ng netizens, tama bang depensahan ni Kim ang sarili at i-redirect ang isyu sa mas malalaking problema? O dapat lang ba niyang tanggapin ang pagkakamali ng walang paliwanag?